Good morning po! Good morning, mga kababayan. Second day sa work natin. Medyo na-refresh tayo. Sabi nga nila, magpagod ka, magpahinga ka lang. Bukas another day. So another day na naman po. Yung kahapon nalaman natin, much better. Thank you very much sa nalaman natin ngayon, second day. Well, <clears throat> thank you nga pala kay Ana. Ana, Ma'am Ana. Masarap sana mag-EI lang para naalagaan natin si Jordan. Eh, tayong, kung may kapital lang po talaga ako dito sa Edmonton, gagawin ko pong mag-catering na lang. Marami po kasi ako, marami pong mga Pilipino talagang nangangailangan ng catering dito. Eh wala pa tayong kapital. <laughs> Kung pwede nga lang na, tawag doon, magsimula sa business, gagawin natin para alam na natin pasikot-sikot sa catering. Siguro, kung anong bibigay ng Panginoon. <laughs> Pero, sayang eh. Habang sigurong hindi pa na, ano, hindi pa, pagka may dumating na ibang opportunity, pagtitiisan muna natin to. At least mayroon tayo. Kasi 4 months na lang po yung EI ko. Kinakabahan ako pagka yung 4 months na yun, hindi ako nakakuha ng trabaho, mawawalan ako ng income, hindi ko sasapat dito. Ang ano po kasi dito, importante na continuous ang income ng bawat isa sa amin, si Mrs. at saka ako. Mahirap po kasi yung ano eh. Kayo po, Mama Ana, mayroon po kayong talagang idea mag-business at saka siguro may ipon kayo. Kaya kung ako lang, may ipon ako talaga, magbi-business na lang ako kasi alam ko patakbuhin ang business na additional na may income. Kahit na magtayo ka ng ano dyan, ng maliit na restaurant, tapos may kitchen ka, tapos dagdagan mo ang catering, ay, sabi ko po, ako po kasi marami na akong idea, tsaka Kapampangan tayo, hindi naman tayong bago sa pagluluto. Pagluluto po, easy lang po. Basta't masarap ang pagkain mo at nagustuhan ng mga kliyente, babalik. Yung pagkain po kasi iba, iba po yung pagkain sa business. Yun lang, kulang tayo sa kapital. Kaya sabi ko nga, <laughs> Pinapanganak tayong mahirap kaya wala tayong kailangan nating dumiskarte or ano para magkaroon ng konting kapital. Awa ng Diyos, sana magkaroon tayo ng sariling business. Yun ang goal ko po eh. Kape po tayo habang naghihintay tayo ng oras. Pasok ko po mga 9:45. Kasi 10:30, 9:15, 15 minutes before na, nandun na ako sa restaurant. At sa hostess pa rin tayo. At alam na natin yung gagawin ng hostess. So, 2 days tayo, 3 days tayo sa hostess. Tapos after Saturday, ibang ano naman department ang training natin. Nakaka-exhaust ang training. Siguro pag ganyan na ano, na inaaral mo. Kahit naman siguro sa business, pagka inaaral mo, talagang maninibago ka at parang sasabihin mo, ayoko na. <laughs> Di po ba? Kayo po, anong feeling niyo pagka nag-start kayo sa bagong trabaho? Ito lang mahirap sa Canada, pabago-bago trabaho, pabago-bago experience, pabago-bago at ang knowledge natin. Tapos, kaya kung sabi ko nga, Mama Ana, kung may kapital lang ako, magpo-focus ako sa ano, sa business. Why not, di ba? Panibagong adventure sa buhay, business talaga at siguro makakamtan ko na ang last kong goal na mag-business. At yun, payayamanin ko yun kasi sa akin na yun. <laughs> Sabi ko nga sa sarili ko, hanggang kailan ako makikipagtrabaho, hanggang kailan ko payayamanin ang mga ibang tao. <sighs> Pwede naman natin gawin, di ba? <laughs> Kaya lang, talaga, wala. Sa awa ng Diyos, sana matupad. Magtitinapay lang tayo bago tayo pumasok. Kasi nga, 8 hours, 9 hours ang duty. Kung bago lang yung EI ko, Ma'am Ana, bakit ako hindi mag-EI para naalagaan ko si Jordan yung maliit. Dito muna tayo magkwentuhan habang nag-aalmusal tayo. Almusal na madalian. Ay, nako. Si Mrs. po ngayon, Ma'am Ana, sa A&W siya. Nagsusupervise.
Dito kasi sa Edmonton, kahit na maraming competition sa catering or Filipino restaurant, pagka nasubukan nila ang pagkain mo, babalik-babalikan ka. Katulad ng ginagawa namin sa, yan, sa mga food industry talaga, sa mga experience ko. Bigay mo lang ang gusto ng kliyente. Siyempre, hindi tayo dapat pabor din tayo sa company na ano, na nagkakaroon ng profit. Ano ka lang sa product mo, maganda yung product mo, mabalik-balikan ka. 9:30 na. Mamaya, maramdam ko naman to. Pahinga mo lang, Joseph. Kinabukasan, bago na naman. <laughs> Cross-training naman ang ginagawa natin. Hindi naman tayo yung nakapokus tayo sa mga ano. Pinapaalam lang sa atin yung standard procedure. Pero ang trabaho natin dyan, i-manage talaga ang restaurant. Maraming salamat, Ma'am Ana. Lagi kang nanonood sa mga vlog ko. Malay mo, Ma'am Ana, <laughs> payamanin tayo. Kaya dito tayo makakakuha ng kapital sa YouTube. <laughs> Kaya pinagdarasal ko rin na sana yung mga kababayan natin na nanonood sa atin, subscribe yung channel ko, matulungan akong, hindi naman matulungan, yung sama-sama tayong ma-reach ang goal ko na magkaroon ng business, makatulong din, magkaroon ng maganda po, maganda may business dito eh. Maka-create ka ng trabaho. Di ba po ba, Ma'am Ana?
Ano, tatapusin ko muna tong breakfast ko. Tapos, alis na tayo. Kailangan natin di nalilate, 15 minutes daw bago sa dapat nasa ano ka na, trabaho ka na. Actually, yung idea ni Mama Ana, dati na yung kalakasan pa ng kitaan dati, dapat nakapag ano na ako, meron ng planong bumili ng restaurant kasi yung Filipino restaurant dun sa Olds, Alberta, sinarado niya kasi hindi niya maasikaso. Nanay siya, Pilipino siya. Kaya lang, ang nangyari doon, nagkasundo na kami na 63,000 ang binebenta niya yung location, pati mga gamit. Nagkasundo na kami. Sabi ko, half ng 63,000 ibibigay namin. Tapos half, pabayaan niya muna kaming mag-start. Hulug-hulugan namin yung kalahati. Kaya lang, nung magkaka-ano na, magkakapirmahan na, biglang nagbago yung isip ng asawa niyang puti. Ang gusto niya, 63,000, bigay lahat. Sabi ko, wala akong perang ganun. Sabi ko, yun nga, ang nangyari, hindi pumayag, nagbago isip ng asawang puti. Eh, ang nangyari doon sa ano, binenta unti-unti yung mga gamit. Yun. Sayang yung location na yun. Plano na talaga akong magkaroon ng restaurant noon. Na kahit na maliit, tapos isusupply mo ng additional mo ng catering. Kaya lang, nagbago lahat. Nag-pandemic. Mayroon akong hawak na pera noon eh, sa paluwagan. Tapos, yung kunting ipon. Kaya lang, wala. Siguro, hindi pa panahon nun. Sayang nga, sayang yung ano na yung pagkakataon. Para at least, kasi kung may restaurant ka, may license ka na para mag-catering sa labas. Yung mga strategy gano'n, nandun na yun eh. Mayroon ng idea, may concept na. Kaya lang, hindi pa siguro napapanahon.
Pursue muna natin kung anong dumarating. <laughs> Tara, samahan nyo akong pumasok. On break! 30 minutes break. Oh. Second day natin ng pag-hostess. So, marami tayong hindi tayo <laughs> nakakapag-focus. <laughs> Pero okay lang yan kasi training pa lang tayo. Pero laban lang hanggat matapos natin ang training. Siguro pag <laughs> nagsweldo ako, doon ko <laughs> mararamdaman na hindi na ako kinakabahan. Mga kababayan, pauwi na naman tayo. Tapos na ang araw. Nakakapika lang itong may-ari. <laughs> Gusto niya, papasok ko na nga ng 15 minutes na umaga. Tapos gusto niya mag-stay ka pa ng hindi ka makakalabas ng eksakto sa oras mo. Hindi naman niya binabayaran yung 15 minutes ko. Tapos gusto niya mag-stay. Tapos ang hirap pang, siyempre umaano pa tayo na mag, anong tawag doon? Napakahirap pa kumuha ng break. Parang ano, mag-step to the number. Hirap mag ano sa kanya. Pero kanina may kausap akong customer. Nagpagkwentuhan lang ako. Tapos sinabi kong natapos ako ng marine engine technology sa Pilipinas. Mayroon akong course, subject na welding. Bigla bang sinabi sa akin na, "Can you give me your number and name?" Sabi ganyan. Tapos nagtatrabaho siya sa oil and gas. Tapos binigay ko sa kanya ng number. Sabi niya, "You will going to expect a call on next week," sabi niya ganyan. Sabi ko, "Thank you very much, sir." Sabi ko, "If you can give me opportunity," sabi ko. Siyempre hindi tayo nagpahalata sa may-ari kasi nandun yung may-ari, nakaupo siya. Baka sabihin niya eh, nag-aano tayo ng mga trabaho.
Which is totoo naman. Kung mayroong different opportunity, di po ba? Sana, hindi naman siya nakainom. Kumakain lang sila. Bigla niya sinabi sa akin na, "Can you give me your number and name?" Sabi ganyan. Tapos binigay niya sa akin yung calling card, pinasulat niya doon sa likod. Yung nakita ko nga, yung Mary Pick. <laughs> Sana nga matawagan tayo. Gusto ko nang tumigil dito sa trabaho na to. Ang hirap pag ano, ang hirap gumalaw. Ang hirap nakamasid lagi. Ayoko naman, napakahirap kasi magdesisyon eh. <laughs> Pahinga lang natin. Kausapin ko si misis. Ang hirap pa magtrabaho pagka minamatyagan ka. Parang hindi tayo ano eh, nagtatrabaho naman tayo, ginagamit natin yung tamang oras. Oo, training tayo, pero parang feeling ko nakamasid na yung mga ibang boss, tinutulungan ka pang mag-grow, pero itong may-ari parang pinapahiya ka sa harapan ng mga tao. Can you teach, tulad nung, "Can you teach Joseph how to set up the number ganito?" Para bang grade 1 tayo. Oo, siya yung may-ari ng ano, pero hindi niya tayo binili. Hirap. Sana magkaroon tayo ng another opportunity. Hirap. Hirap yung parang binibili yung pagkatao mo.
Ay, nako, mga kababayan. Nalulungkot ako lagi sa tuwing umuwi ako. Good morning, mga kababayan. Today is Friday. Supposed to be third day sa trabaho. Malungkot na balita. Hindi ko na tinuloy ang ano ko, ang trabaho ko doon sa restaurant. Simpleng trabaho, simpleng responsibility, pero mahirap kasi dahil family business. Nandun yung may-ari, nandun lagi yung may-ari. At parang kahapon feeling ko hindi ako mag-grow dun sa trabaho bilang manager sa restaurant. Which is hindi ko alam kasi nga sa unang ano ko, assistant general manager ang posisyon na binibigay sa akin, which is willing akong gawin yung mga training. Ang alam ko kasi training nasa general manager, as a assistant general manager or manager, magiging shadow ka sa mga department. Yung parang duty ka ng ilang araw para tingnan mo ang ginagawa nila at ang standard ng restaurant. Kahapon, sabi ko nga, pumasok ako ng 15 minutes before the time of my starting time. Eh, ang problema, Hindi na bayad yung 15 minutes na yon. Tapos, ang daming yung may-ari mismo ng restaurant, parang binili ang pagkatao ko. Kung ipahiya ako sa mga tao, sa mga staff, humiliated na receive ko. Tulad na lang ng, of course, magkakamali ka, of course, mag-aano ka. Pero hindi ko expect na gagawin ko from starting running around at hindi ka pwedeng tumayo-tayo kung may oras na hindi busy, which is acceptance yun kasi binabayaran ka. Ginagawa naman namin ang ano, ang responsibilidad ng trabaho. Pero yung pamamahiya sa harapan ng mga staff. Sabi ko nga sa sarili ko, paano ako irerespeto ng mga tao, ng mga staff, pagka naging manager ako, kung patuloy siyang ganun na micromanagement. Parang nabili ang pagkatao ko para ipahiya ako sa mga tao. Tapos, kinakalimutan ko yun. Siguro, sabi ko sa sarili ko, karapatan niya kasi may-ari siya ng restaurant. Pero paano ako mag-grow if they are not trusting their manager? Nakita ko yung mga manager nandun, kung saan sila pumupunta, hindi naman nila minamanage ang mga tao. Gumagawa ang mga tao, nagtatrabaho ang mga tao dahil sa takot sa may-ari. Dahil nandun nga siya, nakamasid. Ang sa akin, mga kaibigan, kasi lumaki tayo sa management. Once na nalaman mo ang ginagawa mo, doon mo na ipoproseso ng posisyon. Hindi yung maglinis ka ng banyo, maglinis ka ng tatakbo ka dito, magbabas out ka. Tapos, kung kailangan sa bar, tulong, tatakbo ka doon. How can you do your diligence as a manager? Responsibility as manager. Ang hinahanap ko kasi, responsibility, mag-grow ako. Pero, nag-usap nga kami ni Mrs. Sabi ko, "Mami, hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya ang pamamahiya ng may-ari ng restaurant. Hindi ko na kaya ang pagiging involved niya sa training." Sabi ko, parang nanliliit ako. Tapos, yun nga, 9 hours ang duty. Of course, pumatak ang oras ko, uuwi na ako. Nagpaalam ako sa kanila. Sabi naman ng manager on duty, sabi niya, "You are here until 7:30 only." Nagpaalam ako 7:30.
Pagkakabungad sa akin, "Oh, exactly on that, you're going home?" Sabi niya, ang ibig sabihin, saktong 7:30, umuwi ka na. <laughs> Sabi ko sa sarili ko, I started 9, 15 hours before of my duty. Sabi ko, "What do you want me to do?" Tapos umalis na lang ako at pinapirma ko sa manager ang clock out ko. Sabi ko nga doon sa ano, nagrereklamo ako. Sabi ko, hindi ganito ang hinahanap ko. Mentality, physically, apektado ako. Tapos, sabi ko, hindi naman sa nagmamalaki ako. Pero, micromanaging and power tripping, hindi ako tatagal. Kaya nagdesisyon kami, kinausap ko sa misis, sabi ni misis, "Umalis ka na dyan kasi naramdaman ko na rin yan. Hindi ka makakapag-focus sa trabaho mo. Baka masira lang EI mo," sabi ganyan. So, nag-decide ako. Yun lang mga kaibigan at hindi ako nakapag-upload kahapon dahil nga sa ganyan na sitwasyon. Sana makakita tayo ulit ng trabaho bago pa matapos yung EI natin. Pagdasal niyo po ako, mga kababayan. Thank you very much.